Hello guys! Welcome back to my channel. And of course, for today, uh, may panibago na naman po tayong video. And uh, kung matatandaan niyo po, last time, pinakita ko po sa inyo yung uh, gamit kong mid Axie na double anemone din. And uh, sabi ko nga, yun yung so far for me, yung the best meta Axie. Yung double meta, do, double anemone na ganun. So this time, papakita ko naman sa inyo yung uh, dalawang Axie ko na gamit. I mean, para of course, para mabuo natin yung team na double anemone. Tawag ko sa team na to is META ANEMONE Team. Alright? So last time pinakita ko sa inyo itong midline ko, yung mid uh, Axie ko. This time, papakita ko naman sa inyo yung front and back Axie ko. So, ito yung cards niya. Alright. May Sleepless, Risky Fish, Inkling, Anemone, na level two na siya ngayon. Anemone na back, and yung Nemo. So, of course, yung backline naman natin is ganun din, almost same. Meron siyang Sleepless, meron siyang Lamb, Inkling, Anemone Plus, kasi level two na siya. And then, yung back niya is Anemone din. And then, same in uh, Nemo din. So, yan. Yan yung gamit ko before. Sorry, gamit ko ngayon. Ayan. So, nagkapalit na siya. Baka ma-discard natin yung edit. Okay. So, this time, papakita ko naman sa inyo yung marketplace kung magkano yung ganong klaseng Axie, no? Alright. Kano nga ba yung ganong Axie na yan? Uh, I think hindi siya nalalayo sa ibang anemone team ko. Okay. So, filter lang natin aquatic class, aqua class. And then sa parts, Sleepless, Level one. Alright. Tapos, unahin natin yung may lamb. Para sa mouth part, teka lang. Mali. Kasi level two. Dapat level one lang. Ano nangyari? Ayan, umulit. Ayun, okay. Ulit tayo guys, no? So, aqua, aqua type para sa class. And then, sa parts naman. Alright, yung eyes is sleepless. And then, sa mouth is yung lamb na level one. And then, of course, yung anemone parts natin. Yung, yung head na anemone, sige, search na natin yung level two na kasi para kagaya nung sa akin. Pero actually, sa akin, hindi ko siya binili guys. Uh, dumaan ako sa process ng Axie Evolution. So, tingnan natin kung magkano yung ganun. Kagaya nitong Axie ko na gamit. So, ano pa ba yun guys? Nemo para sa buntot. Alright, level one lang of course. And then, yung anemone back, back part na level one. Ayun. Ayun guys, no? Uh, and then yung, yung, yung uh, ear part, ear part is ink, inkling. Ayun. So, kompleto na. Kompleto na siya guys. Ayun, so far wala walang nagbebenta ngayon ng ganito. Kasi kasi for sure ginagamit nila to, no. Ito yun naman, no. Uh, yung akin is yun. Actually, pwede kong ibenta ng mahal to kasi zero pa siya, virgin pa siya actually, no. Virgin pa siya. Wala pa siyang, ito yung akin, I believe. And then merong isa pa, level eighteen, thirteen, uh, nineteen, fifteen, eighteen. So far, ang pinakamataas is yung itong kay Razor na level twenty-four. So, at Meantime, wala pang nagbebenta, wala pang nagbebenta ng ganitong Axie. Kasi ginagamit nila yan for sure. So, okay, balik tayo sa parts, no? Nasaan na yun? Tanggalin natin tong yung sa mouth. Kasi yung isang Axie ko, yung front Axie ko, ang mouth part niya is, uh, ano nga ba yun? Risky fish. Risky fish. Nasaan na yun? Ayun. Ito, risky fish. Yan. Tignan natin kung may available din sa marketplace. Ayun. Grabe guys. Imagine niyo naman. Oh, imagine mo, hundred one dollars yung floor price at dadalawa lang siya so far. No? Dalawa lang siya. Grabe. Pag binenta ko pala to. Imagine niyo guys. Samantalang ito, nabili ko lang to oh, uh, last year sa napakababang presyo actually. And imagine, tinan mo naman yung breed count niya. Virgin pa siya. Kasi zero pa siya. Ayun, no? zero point zero zero three. So kung nung time na yun, nasa mga let's say three dollars lang to actually. Nung nabili ko siya. So sobra jackpot times, um, times fifty na agad, di ba? Or sorry, times thirty, thirty-three. Kasi one hundred no, one hundred na yung floor price niya sa ganito eh. Alright. So, yun guys, buo na yung team natin. Pwede na rin kayong bumili ng ganyang team. Or, kung hindi naman exactly the same, no? Pwede nyo naman baguhin. Like yung eyes, palitan nyo ng, ng ibang part. Or yung, or yung, uh, mouth niya, pwede nyo palitan ng ibang part. As long as nandun yung, uh, yung pinaka-importante dun guys, yung ano eh, yung double anemone. And then yung tail niya is dapat Nemo. Alright. So, ayun. Ito na siya. And then, uh, yung gamit kong, ayan, gamit ko, gamit ko na runes ay yung Way of Aquatic para sa front and back. And sa mid is yung Pure Power. Alright. Kasi, uh, ayan, makikita nyo, plus fifteen damage siya, plus fifteen percent damage. And then, meron siyang additional na one point five percent kasi meron na siyang bubble. One bubble.
Sa umpisa pa lang ng battle. Okay? So, all in all, meron siyang plus sixteen point five damage. Alright? Tapos, meron tayong pure power na dinagdagan pa ng ten percent value. Imagine niyo guys. Ang sakit nun guys. Kaya nung last video ko, yung title na ginamit ko, yung sa description, talaga namang uh, napakasakit. one hundred ninety-one yung damage ng isang energy doon sa late game. So ngayon, papakita natin sample game. No? Alright. Uy, Tiger na lang siya kasi natalo ako nung yesterday. After kong mag-record, naglaro ako, natalo ako ng ilang games. So kahapon, Dragon na tayo. Umabot tayo ng Dragon guys. Dragon rank. Uh, rank three thousand five hundred tayo kahapon. So ngayon, uh, hindi ko pa nakita kung hindi ko pa nakita kung anong rank na natin ngayon. So probably bumaba na siya ng konti kasi uh, ngayon lang ulit ako maglalaro eh. Tuwing gabi lang ako nakakapaglaro kasi guys, sa umaga may work tayo. So, uh, yun ang realidad ng buhay. Kailangan natin mag-work. So, tingnan natin yung kalaban, no? So, maganda siguro unahin natin yung back niya. Boom. Hmm. Parang ngayon lang ako naka, nakatapat ng ganitong kalaban. You know? Masas-, masakit din yung mga may mga bulwark eh. Makunat tong ganitong klase. Dito ako nahihirapan sa mga makukunat na build. Tapos yung build niya is may, may dusk, may reptile, at may bug. So, parang may mekos-mekos niya yung lineup niya. No? Pero masakit din ganyan eh. Tingnan natin kung papalag tayo, no? Uh, hmm, so far, ano bang magandang gawin dito? Ito o ito? Teka, parang naisip ako mas maganda. Ganito na lang guys. Yeah. Tapos ito. Para mas makita nyo mamaya yung sakit. Isang tira na lang ito mamaya sa akin. Diba? Ilang damage yung kanina? one hundred twenty. Yung pangalawang attack ko. Sakit, diba? One energy lang yan, ha?
Yun. Alright, nag-ano na siya. Secret, secret. Pero syempre, pero syempre guys, no? Mautak tayo. So, hindi natin papatulan yun. Dito tayo sa harap. Kasi dito niya nilagay sa likod yan, for sure. Yung mga ganyang strategy, di ba? Dapat na. Sayang, no? one hundred thirty-eight, pero kung may vulnerable yon, siguro mga one sixty yung bawas nun, guys. Diba? one energy, one sixty. Imagine niyo yun. Sakit. Alright. Palag-palag tayo, guys. So, asarin natin ng konti. Hmm. Saan nga nilagay yung dalawang secret? Tatlong secret. Oh my goodness. Saan? Saan? Tanong natin. Oh my goodness. Dito ba? I see. Sige, patayin na natin to. Oo, di ba? Patay na yan. Yan. Alright. Hmm? Isipin nyo guys, oh. May plus fifteen na, tapos meron akong apat na bubbles. So, times one point five, ilan yun? three, six, six percent. So, twenty-one, twenty-one percent na yung ano ko. Attack damage ko. Mm-hmm. Okay, alright. thirty, thirty. Ang ginamit niyang attack, guys. Dalawang secret. So, saan siya? Saan siya nagpunta? Aha. Tingnan natin. Siguro, dito tayo, guys. For sure kasi dito yan. For sure dito yan eh. Mm-hmm. Yun, no? Doon siya nag-armor sa harap. Naglagay ng shield. Oof! one seventy-four! Di ba? one seventy-four, guys. Kita nyo naman. Alright. Asarin natin ng konti. Kasi nababasa natin yung moves niya eh. Yung tira niya eh. So, ito nyo naman. Pag naglagay siya ng shield dun sa isa, pwede tayo tumira sa likod. Yung nakagandahan ng ganitong lineup. Pwede ka tumira sa likod or sa harap.
Alright, hindi na siya nag-shield. Ah, may secret pa siyang isa. Okay, okay. Fine. So, siguro, saan tayo? Hmm, patayin na natin yung sa sa likod. Uh-huh. Paano ba to? Boom. Kaboom. And then kaboom. And then kaboom. Ilan? one eighty-six. Nakita niyo? one eighty-six. <laughs> Wala man lang nabawas sa Axie ko. Alright. Pumapalag tayo, guys. So, nakita niyo naman. Ganun-ganun lang, no? Dapat lang i-analyze din talaga yung move, yung move ng kalaban, yung tira ng kalaban. Kasi kung tutulog-tulog ka, diba? Nag-shield yung kalaban mo, nag-secret, naglagay ng secret, naglagay ng shield, pero tinira mo pa din, so double yung balik sa'yo, masakit yung effect nun sa'yo kasi yung bulwark, tapos yung back damage, minsan may buff debuffs ka pa na makukuha. So yun, kaya dapat uh, bantayan niyo yung tira ng kalaban, diba? So this time, unahin natin tong harap kasi, diba, kagaya na sa akin, meron siyang ten percent value add additional doon sa kakampi niya. Alright. So palag-palag pa rin tayo dito siguro. Basta kailangan lang mautakan natin yung kalaban. And then kailangan ko to syempre dahil anti-debuff siya. Mag-ipon tayo ng ano, ng uh, cleanser. Para uh, hindi tayo malagyan ng debuff. Masakit din tong ganitong lineup, guys, no? Next time, uh, bigyan ko kayo ng tip sa ganitong klase ng lineup. Actually, isa dito sa mga meta ngayon, yung may, uh, you know, yung may sandal, uh, Nemo, tapos may, uh, ito yung Babylon, Babylonia. Alright. So, paano tayo dito? Siyempre, dito tayo. Alright, tapos ito. Yan. Uh, mamaya patay na yan.
Yun, buti na lang, wala pa siyang sandals. Masakit kasi yung sandals guys eh. Pagka may debuff ka, tapos tinira ka, ay no, on targets with debuffs plus fifty percent damage. Grabe. Grabe na. Grabe lang talaga yung skill na to. one hundred thirty-two plus one. Ang kalahati nito is, uh, sixty-five. Tama ba? So, nasa one hundred ninety plus yung, yung, uh, additional pa na percentage. So, nasa two hundred plus yung damage niyan guys. Dalawang energy. Not bad. Pero masakit. Masakit yun, syempre. So, uh, saan tayo nito? Siguro, ito. And then, ito. Alright. And then, tabi natin to. Alright. So, medyo pumapalag tayo guys. Kahit unahin na niya yung trap and throw. Ayun, no? two hundred sixty-nine. Grabe guys. Grabe, grabe. Sakit nun. Uh, oh my goodness. Oh my goodness. Okay, dito tayo. And then, eto. one fifty-seven. And then, eto. one eighty-four. O, di ba? Palag-palag tayo guys. Pumapalag tayo. So, kunin ko ba ito? Okay, meron tayo. Pwede tayong kumuha ng isang keep kasi meron akong total na sampu. So, sige, tingnan natin. So, yun nga, four energy na siya. Oh. Doon tayo talo. Doon tayo nalugi kasi meron siyang, ano eh, yung ear niya is Nemo din. So, yun, doon tayo nagkatalo. Ayun, inuuna na yung back. Oh my gosh! Grabe guys. Ewan ko lang kung mananalo pa tayo dito. Let's see. Let's try our best. Among the rest. You know, one seventy-five plus thirty-six. Diba? Mga ganun. Teka. Mali pa yung ginawa ko. Yung talo tayo guys. Okay lang. Bawi tayo guys.
Oy, parang siya na naman to ah. Grabe ka naman. Bakit siya ulit? Minsan pag siniswerte tayo, nananalo tayo sa ganyang lineup. Ay, hindi. Iba pala to. So, saan tayo nito? Grabe oh. So, kahit dito na lang siguro sa harap. Pero kasi ito, square. Um, ano yung tip niya? Is may piranha. And then, ito naman is square tip. So, sa likod na lang tayo.
Yun, ayos. Palag-palag tayo guys. So, um, bago natin i-keep ito. Kasi, yun lang. Alright. So, um, siguro, sana mata-, manalo tayo guys, no? Yun. Malaki na po siya dun. Alright. Okay. Yun. Alright. Okay, sana, sana mapunta na yung bunot niya yung ano, yung dalawang Jinx card. Ay. Alright. Nako naman. Yun. Alright. Okay. So may pag-asa na tayo guys. Okay. Panalo guys, no? So, alright.
Okay, balik tayo sa dragon. So, yun lang po muna ngayon sa ngayon guys, no? Um, baka sa iba po nating, uh, of course, mga bago pa lang dito sa channel ko, baka pwede nyo namang i-like and subscribe na rin yung uh, channel ko. At least, uh, diba? At least, uh, gana, para ganahan naman ako mag-share sa inyo ng information. Right? And tatanawin ko pong malaking utang na loob. Next time, magpapamigay po ako ng premyo gaya ng iba, gaya ng ginagawa ng iba. So, or I think for this video, if itong video na to is umabot ng, let's say, fifty likes, no? Uh, siguro magpapamigay ako ng two hundred S L P sa lahat na magko-comments. I mean, sa mapipiling, sa mapipili kong uh, isa sa mga nag-comment. Alright? So, fifty likes and uh, dapat nakasubscribe kayo and naka-like sa video. And uh, if hindi naman siya umabot ng fifty likes, of course, tingnan natin. Siguro one hundred S L P. Try natin. Depende, tingnan natin guys. Alright? So, yun na po guys. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you so much for uh, watching. See you on my next video. Babush!